Saan nga po ba itong Foley catheter? Itong Foley catheter ay isang medical device na ikinakabit sa isang tao upang matulungan na mailabas yung ihi sa kanyang pantog. Kadalasang kinakabitan nito yung mga taong inooperahan. Sa case ko, dahil sobrang laki na ng aking prostate, totally hindi na talaga lumalabas yung urine sa aking ari. Kaya kinakailangan ng kabitan ako ng Foley catheter. Sa ngayon, isang buwan na rin akong nakakatheter. Every 2 weeks, pinapapalitan ko ito para hindi magkaroon ng komplikasyon. Ito yung aking urine bag, catheter bag dito. Tapos yung tubo na goma, nakakonect na sa bladder ko. At pag nagkaroon na ng laman yung aking pantog, dumidiretso na siya dito sa urine bag. At kapag napuno na siya, ay tatapon ko yung urine at lilinisin ko itong pinagtapunan para hindi magkaroon ng komplikasyon o infection. So, yun po ang purpose ng Foley catheter. Ang tanong, masakit ba lagyan ng Foley catheter? Siyempre, ikaw ba naman lagyan ng ganito sa mismo mong ari, eh, talagang sobrang sakit po. At meron mang anesthesia na nilalagay yung gel lang siya, yung gel para mabawasan lang ng konting-konti yung sakit. Pero sa case ko, sobrang sakit po talaga. Iindahin mo talaga yung sakit. Sobra. Kaya kahit ganito ang buhay, kahit nakakaumay, <laughs> laban lang, tuloy lang. Thank you.